Ang mga pusa, na kilala bilang Felis catus, ay mga maliliit na carnivorous na mammal na kadalasang pinapanatili bilang mga alagang hayop. Isa sila sa pinakamatanda at pinakamamahal na alagang hayop ng sangkatauhan. Ang mga pusa ay may iba't ibang personalidad, ngunit karamihan ay kilala sa pagiging independyente at sapat sa sarili. Karaniwan silang kontento na gawin ang kanilang sariling bagay at maaaring hindi gaanong nangangailangan kaysa sa mga aso. Halimbawa, ang mga pusa ay kilala rin sa kanilang pagkamausisa, kaya't ang kasabihang "curiosity killed the cat", gustung-gusto nilang galugarin ang kanilang kapaligiran at kadalasang makikitang nagsisiyasat ng mga bagong tanawin, tunog, at amoy. Ang mga pusa ay kilala rin sa kanilang liksi at kagandahan, mayroon silang kakaibang istraktura ng kalansay na nagbibigay daan sa kanila na maging hindi kapani-paniwalang kakayahang umangkop, at ang kanilang matutulis na maaaring iurong na mga kuko ay ginagawa silang mahusay na umaakyat. Sa mga tuntunin ng panlipunang pag-uugali, ang mga pusa ay maaaring maging komplikado. Ang ilang mga pusa ay napakasosyal at nasisiyahang makasama ang mga tao at iba pang mga hayop. Ang ibang mga pusa ay mas nag-iisa at mas gustong mapag-isa. Depende talaga sa personality ng individual na pusa.